Tara, sabay-sabay tayo, pasok tayo at magkaroon tayo ng kasiyahan. Good day mga tropa! Andito tayo ngayon sa gubat sa syudad kung saan matatagpuan dito sa North Caloocan. Andito tayo para magbigay uli ng mga tulong sa ating mga kasamahan. At sana, paki-like, share, and para at least matulungan natin ang bawat isa at sana makapunta kami sa inyong mga nasasakupang lugar.
Subscribe.
Patuloy tayong mamimigay ng sako-sakong bigas para sa inyo. Andito kaming lahat, uh, ang Bozz Jhay Transport, at magbibigay ng kasiyahan sa iyo ang aming palaro. Make some noise!
Yeah!
Ang ating palaro ngayon ay Jack and Poy, at kung sino ang mananalo ay siyang maghihintay sa pangalawang round. Kung sino yung pinakahuling-huling-huling mananalo, siya ang magkakamit ng isang sakong bigas. Uli-uli! Kaya sige, simulan na natin. Go!
Oh, oh. Bato, bato,
Yung mananalo, dito ah.
Angat, angat. Dito, dito, angat. Isang kaban yan, isang kaban. Sabay, sabay, sabay dapat, sabay dapat, bagsak. Oh, dito, dito, dito. Dito panalo. Ano? No, eliminate panalo dito. O, talo. <laughs>
Bato-bato, pick agad, isang bagsak.
Wala, dinaya.
Set na, set, set.
Okay, pila ulit. Tulay, tulay.
Final na, final. Final. Go. Go.
Ito kung sino yung manalo sa kanila, siya, siya na yung mag-uwi ng isang sakong bigas. Ganun kadali. Sige, start.
Best of three, best of three.
Okay, may nag-uwi na naman ng isang sakong bigas. Mga idol. May nag-uwi na naman. Ah, ito, panalo. Ah, ano masasabi mo?
Maraming salamat sa Bozz Jhay Entertainment at kami ay nanalo ng bigas. Suportahan natin ang vlog para marami pang matulungan. Please like, share, and subscribe.
Bozz Jhay Entertainment, please like, share, and subscribe!